So, ayan. So, mayroon na tayong mop. Big love shout out here. And ayan, only how many days? Ramadan na po. So, good luck po sa ating mga khadamas. <laughs> Mga khadamas, kailangan mag-sleep na kayo ng mabuti, maayos, para may power tayo sa darating na Ramadan. So, ayan. Ramadan, Ramadan is coming. Puyat is real na naman tayo, mga ka-OFW. Especially sa mga nasa bahay nakatulong like me. So, ayan, ingat-ingat. Be careful sa mga binubuhat, ayun, sa mga gagawin kasi andyan na.